فإذا تم استهداف.
Kanina, ang mga puwersang Israeli ay gumawa ng mga nakakalumpo na mga airstrike sa maraming lungsod at bayan ng Lebanon, kasama na dito ang lalawigan ng Chouaifet El Aamroussieh, isang kilalang lungsod sa Lebanon. Ang matapang na mga pambobombang ito ng IDF ay isang tugon mula sa walang sawang mga rocket fire ng Hezbollah patungo sa syudad ng Tel Aviv at sa bayan ng Kiryat Shemona ng Israel, kung saan ang mga pambobomba ng mga militanteng grupo ay nagdulot ng matinding pagsabog at nagbigay ng malawakang pangamba sa maraming mamamayan ng Israel. Dahil dito, mas itinodo pa ng Israeli Defense Forces ang mga airstrike nito sa Lebanon upang wasakin ang mga lungga ng Hezbollah, na ang pinuntiryang gusali sa lungsod ng Chouaifet El Aamroussieh ay isang kilalang imbakan ng armas ng grupo na walang pag-alinlangang hinulugan ng Israeli Air Force ng air-to-ground missile upang pasabugin ang mga kagamitang pandigma ng Hezbollah. Isinasaad ng mga ulat na umabot sa 6 na mga militanteng terorista ang kumpirmadong namatay sa lungsod na ito at pagkadamay sa mga sibilyang naroon sa mga pag-atake ng Israel. Na sa sobrang lakas ng air-to-ground missile ay gumuho ang mga pasilidad na pinuntirya ng IDF na ang usok ay umalingawngaw sa syudad at ang maraming tao ay wala ng sinayang na oras upang tulungan ang mga sibilyang naipit sa mga airstrike na ito. Ang hindi natitinag na mga pambobomba ng Israel sa Lebanon ay nagbigay na ng malawakang pagkawasak sa maraming lungsod kung saan ang dating masayang pamumuhay ng mga Lebanese ay ito na ang sinapit ngayon na ang maraming kabahayan ay tuluyan ng nadurog dahil sa walang pag-alinlangang winasak ito ng mga puwersang Israelita sa kadahilanang ginagamit ng mga militanteng grupo ang tahanan ng maraming sibilyan upang itago ang mga pandigmang armas nito.
Hindi rin pinalagpas ng Israeli Air Force ang pagbomba sa mismong bangko na konektado sa Hezbollah, na walang sinayang na oras ang IDF upang wasakin ang milyon-milyong pera ng grupo dahil sa ginagamit nila ang mga salaping ito upang bumili ng mga armas sa Iran. Nasa lakas ng bomba ang bumagsak sa lugar na ito, ang maraming pera ni Hassan Nasrallah na dating pinuno ng Hezbollah ay umulan sa labas ng bangko. Ang pagpasabog ng Israel sa mga salapi ng grupo ay isang magandang plano ng militar upang tuluyang humina ang ekonomiya ng mga terorista sa Lebanon. Hindi rin nakaligtas sa kamay ng Israel ang iba pang mga gusali na pinamumugaran ng mga terorista sa lungsod ng Beirut, na sa sobrang lakas ng missile na ibinagsak ng militar ay tuluyang nadurog ang mga hideout ng grupo. Ayon sa ating mga nakalap na balita na ang mga militanteng Hezbollah ay hindi na nagawa pang umalis sa tinarget na gusali, na humantong sa pagtawid ng mga ito sa kabilang buhay at pagkadamay sa ilang individual na hindi umalis sa mga kabahayang pinuntirya ng IDF. Ang operasyon na ito ng Israeli Defense Forces ay naging matagumpay dahil sa loob lamang ng 120 segundo o 2 minuto ay napasabog nito ang humigit kumulang sa 20 pasilidad na nauugnay sa Hezbollah gamit lang ang 8 fighter jet ng militar, na matapos lang ang ilang minuto ay tuluyang nadurog ang mga lungga na pinaghirapan ng grupo sa loob ng maraming taon, lalo na ang pagwasak ng Israel sa mismong bangko ng Hezbollah na tiyak ay tuluyang humagulgol na ngayon si Sheikh Naim Qassem, ang kasalukuyang deputy leader ng organisasyon, dahil sa hindi tinigilan ng IDF ang paglumpo sa kakayahan ng mga teroristang ito. Tuluyan na ring winasak at tinapos ng Israeli Defense Forces ang matagal ng ruta ng smuggling ng Iran patungo sa Syria at Lebanon, na walang pag-alinlangang binagsakan ng Israeli Air Force ng air-to-ground missile ang tunnel ng mga terorista upang mawasak ang daan sa ilalim ng lupa, pati na ang pinakamalaking storage room ng armas ng Hezbollah sa Dahia, Lebanon, na ginawang abo ng IDF. Na sa mga panahong ito ay siguradong nagmumura na si Khamenei dahil sa lahat na lang ng galaw ng mga terorista ay sinusundan ng Israel, na ang sekretong daan ng Iran sa pagpupuslit ng mga armas sa gitnang silangan ay tuluyang natabunan na ng lupa. Hindi rin tinigilan ng militar ang paghahanap sa mga missile launcher ng Hezbollah sa bulubunduking bahagi ng Lebanon, kung saan binaybay ng Israeli Defense Forces ang pinagmulan ng mga missile na pinaulan ng grupo kahapon sa Israel hanggang sa napunta ang IDF sa unang pagkakataon sa ilog ng Litani River. Na dito ay natuklasan nila ang malalim na tunnel ng grupo pati na ang mga missile launcher na walang pag-alinlangang pinasabog ng Israeli Defense Forces upang wala nang magamit pa sa mga pambobomba ang militar ng Hezbollah sa bahaging ito ng Lebanon. Ang katalinuhang ipinakita ng militar sa digmaan na ito ay nagbigay sa mga sundalo ni Netanyahu ng mataas na moral dahil sa sunod-sunod nitong napasakamay ang maraming kagamitang pandigma ng grupo, lalo na sa katimugang bahagi ng Lebanon na maraming kuta ng Hezbollah ang nilinis at kinumpirma na kahit ni isang anino ng Hezbollah ay wala na sa mga lugar na ito dahil sa walang humpay na mga pambobomba ng IDF at pagdismantle sa maraming pasilidad ng Hezbollah. Sa pinakabagong pahayag ni Prime Minister Netanyahu sa publiko, ang punong ministro ng Israel ay nakipag-usap sa bansang Lebanon nitong araw, kasunod ng pagsang-ayon niya kanina sa isang kasunduan tungkol sa isang tigil putukan sa Hezbollah na minarkahan ang isang makabuluhang sandali sa patuloy na salungatan na pinasimula ng mga terorista sa gitnang silangan. Binalangkas sa kanyang talumpati ang mga pahayag sa likod ng desisyong ito at binigyang diin niya ang kahandaang militar ng Israel na tumugon ng malakas kapag lumabag ang mga natirang teroristang ito sa Lebanon sa pinagkasunduang tigil putukan. May tatlong rason si Punong Ministro Benjamin Netanyahu kung bakit siya sumang-ayon sa ceasefire na ginawa ng Hezbollah kanina. Una, mas gustong rumekta ng Israel sa pinaka-founder ng mga terorista, which is ang Iran, dahil sa nakikita ni Netanyahu na si Khamenei ang may pakana ng digmaang ito sa gitnang silangan, na dapat paghandaan ng Israel ang mga hakbang na gagawin ng militar kung papaano nito wawasakin ang bansang Iran, na tinitingnan niya si Ayatollah bilang isang pangunahing banta sa seguridad ng mga Israelita. Pangalawang rason ni Netanyahu kung bakit siya sumang-ayon sa ceasefire dahil ayon sa kanya na ang tigil putukan ay magpapahintulot sa mga puwersang Israeli na i-restock ang kanilang mga supply ng armas, pati na ang pagpaparami sa mga tauhan nito sa militar, na nabawasan ang maraming sundalo ng Israel dahil sa matinding bakbakan sa Gaza at Lebanon, at para na din mapaghandaan ang rehimen ng Iran. Ang pangatlo at pinakaimportanteng rason ni Netanyahu kung bakit siya pumayag sa ceasefire dahil sa naniniwala ang punong ministro na ang pagsang-ayon sa tigil putukan sa Hezbollah ay magiging daan sa Hamas na ilabas at pakawalan nito ang maraming hostage na matagal nang gustong gawin ng grupo dahil sa pagka-corner nito sa labanan. Subalit ipinahayag din ni Netanyahu na ang tagal ng tigil putukan ay nakasalalay sa kamay ng mga terorista at idiniin na ang Israel ay pananatilihin ang buong kalayaan ng aksyong militar na handang tumugon ng pilit sa anumang mga paglabag ng Hezbollah.
Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagsang-ayon ni Netanyahu sa ceasefire na isinagawa ng Hezbollah? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.